Good morning guys. Ito nga pala ano, follow up natin. After natin kanina magpakain ng mga isda natin. So kung naaalala nyo yung meron tayo rito yung unang ano natin ng red mosaic natin na nakalagay rito na sobrang berde na yung tubig. Ayan, napalitan na natin yung tubig nila. At time natin na pinalitan, nilipat ko siya rito sa kabila doon sa nakaprepare natin na mineral tub. At yan, kung nakikita nyo, ayan, oh, mas malinaw na ngayon. Ayan, kita nyo, ayan, oh, meron na may mga kulay na halos yung iba natin. Ayan, oh. So, may mga kulay na sila. So mga next month yan, pagka ano, pwede na nating i-release yung mga yan. For release na yan kung meron gustong bumili. PM nyo lang ako. Ayan, meron na sila. So nalinis na natin yan. Tapos yung mga tub natin na yan, nasiphon na natin yan. Nagamitan na natin ng turkey buster natin. Tinanggal na natin yung ibang mga ano nila ng pagkain para malinis. Tapos etong dalawa na to, eto yung nakalagay dyan, tinanggal na rin natin, sinama na natin sa ano ba nakalagay rito? Meron pala, ano pala to, natanggal na pala yan, andito na sa albino yung mga nakalagay dyan. So ginawa natin, dinagdagan natin yung tubig yan after natin isiphon yung dumi na natira sa ilalim. Kaya yan medyo brackish yung kulay niyan, pero as good yan kasi green water na yan eh, kasi naka-stock na rin yan dyan. Tapos yun dun din, nilinisan na natin. Ayun yung mga fry natin doon sa dulo ng mga red mosaic. Sinipon na rin natin yung mga pagkain nila pati doon. Tapos dinagdagan na rin natin ng tubig galing doon sa stock natin doon. Yung pang ano natin. Yung iba nga palang fry doon sa ano ng feeder natin, isinama ko na rito sa mga unang batch. Total maliliit pa rin naman. Akala ko natatanggal ko na, ayun, may nakikita na naman ako, may mga marami. So hindi ko alam kung bagong drop yun kasi kanina wala yun eh. So try na lang natin ilipat din dito mamaya pagka natapos na tayo.
So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo yung ano natin. Nagiging busy tayo kasi <laughs> madami na yung naglalabasan natin ng mga fry na hindi natin palakihin. Nakakatuwa naman. So, mangyayari niyan ay yung apat na, yung lima na yun na maliliit na yun. Dahil nakaabang naman na yun. Pag may nag-drop pa uli dyan, doon muna natin ilalagay. Kasi gagawin natin yan. Siyempre na uulan na initan yung ano yan, tubig. Naalikabukan, tatanggalin lang natin yung nasa ilalim, tapos dyan natin ilalagay yung ano para healthy ano kasi matagal ng stock water yan. So may mga green na ano na yan, yung mga healthy bacteria na para sa mga fry na pwede nilang kainin. So ayun, abangan nyo yung ano natin sa mga susunod na video. Pasok na yan, enjoy natin yung ayun, oh, may mga kulay nila. Makita naman sila rito kahit sa ano ng transparent. Nga lang, hindi ganun kalinaw. So ayan. So hanggang dito na lang itong video na to guys. Sana nagustuhan nyo. Maraming salamat sa panonood at happy fish keeping. God bless.